O, so ito, mag-react tayo ah. O kasi nag-trending itong si Tatay Harry Roque sa kanyang post kay Pope Francis, o pero sa hindi magandang dahilan. Okay? Kasi sa kanyang post kung saan siya ay nakikiramay sa pagpanaw ng Santo Papa ay hinaluan pa ng mga kung ano-anong mga politika at yung kanyang mga pinopromote na party list. O yung Gabay party list, sinama pa niya doon sa kanyang pakikiramay dito sa Santo Papa. O nasama pa yung muka ni dating Pangulong Duterte at ni VP Sara doon sa kanyang post. Tapos sa baba, nandun din yung lahat ng kanyang mga social media. Maraming nagalit, lalo na, syempre, tingin nila dito kay Harry Roque at sa kanyang kampo ay grupo ng kasamaan at kadiliman. <laughs> Yeah. So, bakit mo ba hahaluan ng ganyan? Kumbaga, pinupolitika mo yung greeting, yung iyong pakikiramay sa pagkamatay ng Santo Papa. So, daming nagalit, daming nagalit <laughs> talaga. At yung huling check ko, 50,000 reacts, either galit o kaya at natatawa. O, pero in bad taste nga naman yung pong ginawang post na yan nitong si Tatay Harry Roque. Lalo na yung pong kasama doon sa kanyang post, si dating Pangulong Duterte, ay yung only world leader na minura itong ating beloved na Santo Papa. Okay, kung maalala nyo, many years ago, nung after dumalaw nitong si Pope Francis sa Pilipinas, para puntahan yung sa Leyte at samahan yung mga kababayan nating nasalanta ng bagyo. May hirit itong si dating Pangulong Duterte na hindi nakakatuwa, di ba? Kung saan namura niya <laughs> itong si Pope Francis. Panoorin po natin ito.
Sabi na sirado na ang Sino dumating? Dadating? Si Pope. Gusto ko tawagan na. Pope, putang ina ka, umuwi ka na. Huwag ka na magbisita dito na.
O, so, yun, napanood nyo po. Talagang sa akin na, ibang level talaga yung naging kabastusan nitong si PRRD. At bakit pa niya kailangang idamay yung Santo Papa? Kung siya ay nagpapatawa, kung siya ay nagjo-joke lamang, di ba? It was a very bad joke. At isipin mo, Santo Papa yan. He is someone that who is loved and revered by Millions of Filipinos and marami pa lahat ng Katoliko sa buong mundo. Tapos ganun lang ang gagawin niya, mumurahin lang niya at kumbaga gagamitin lang. Kumbaga parang ginamit lang niya as a parang katatawanan o butt of his joke, di ba? At kaya talagang para sa akin yung pagka-aresto kay Tatay Digong dyan sa ICC ay maaaring kaparusahan ng Diyos eh. Dahil sumosobra na. Diba? Minumura niya yung Diyos, minumura niya yung Santo Papa. Kahit na gaano ka makapangyarihan o gaano ka kayaman o gaano ka kahusay sa kung ano mang ginagawa mo, eh wala kang karapatan sa namurahin o pagsabihan ng hindi maganda ang Panginoong Diyos at yung kanyang mga Santo Papa at yung kanyang mga nagiging Santo Papa. So, maaaring ginamit ng Diyos yung ICC na kasangkapan para turuan ng leksyon itong si Digong, di ba? At ngayon nandoon siya, lagpas isang buwan na siya sa The Hague. Sana ay mag-contemplate siya at sana ay maisip niya yung kanyang mga kamalian. O yan, if possible pa, magdasal siya, mag-apologize siya sa kanyang mga kamalian, sa pagmumura niya dito sa Santo Papa, para kumbaga pagharap natin sa Panginoong Diyos, di ba? Eh, kahit papaano na mabawas-bawasan naman. Ewan ko kung kaya pa yun. Pero sana yung panahon niya doon gamitin niya para humingi ng tawad at mapalapit muli sa Diyos, di ba? Kasi talagang ibang level. Ako, hindi naman ako banal na tao, hindi naman ako ganun ka relihiyoso, pero hindi ko naman magagawa yung pagmumurang ganun, lalo na sa Santo Papa who is well loved by the world at isa sa mga talagang masasabi mong nagmahal ng totoo sa mga Pilipino. So, ayan. Thank you very much po. See you po sa next video po natin. Bye-bye.